Naaalala niyo pa ba yung puppy love? Nung inyong kabataan?
Paano ulit, ate?
Nung inyong kabataan?
May paghawi? May paghawi? Ay!
Di ba parang kahapon lang? O ayo? Ay sus! Pero ibang usapan na kapag mga anak na ang pumapuppy love. Excuse me. Pepe Pilar, huwag kayong magmadali. Lagot kayo kay mama, lalo kay papi. Lalo na't batang-bata pa sila. Ilan taong ka nung una ka nagkaroon ng boyfriend? Sige nga.
14, sorry.
14?
Sorry! Sorry! Kasi ganito talaga pagkalahing ano. Wow!
Ay! Oh, ikaw naman, ikaw naman.
Pikutin, ha?
Hindi pa po ako nagkaka-boyfriend. <laughs>
Oy! <laughs> Ay, sabagay.
Na unang girlfriend.
Hindi, girlfriend.
Na totoo, ate ko ring 15.
15!
15. Pero yung Puppy Love 12.
Okay.
Ay!
Ako ayoko magsabi kasi ayoko maging bad influence. Okay. Yan ang issue ng nagrereklamo. Eh kasi ang kapitbahay niya na isa ring nanay ay kinukonsinti raw ang anak nitong binatilyo na mapalapit sa anak niyang babae na kay babata pa. Bilang strict na parent, ang kanyang sigaw ay, konsentidora, wag ka! At eto na, ang magkabilang panig, Bilog at Cita, harapan na. Okay, Bilog! Okay, ano ang reklamo mo?
Kasi po nagreklamo po ako kasi po yung itong si Rosita po, Sita po eh, consider sa mga bata eh. Siyempre babae po yung anak ko eh, bata pa po eh.
Ilan ang anak, ilang itaon na yung anak mo?
13 po.
13!
Opo.
Wow. Okay.
Opo, yun ang inaano kasi sa kanya eh. Nagkukonsentidor siya sa mga bata.
Pag sinabi mo nangungonsinte, bakit?
Kasi po ano, may narinig na ako, nabalitaan ako na may naano to si Sita na tinawagan na rin niya akong balae, ganun.
Ay!
Ganun agad.
Ang bilis naman.
<laughs> Pwede naman biruan lang.
Nasaktan ako sa kanya, parang ano siya agad sa mga bata. Eh, siyempre ayoko pa dahil bata pa po yung anak ko eh.
<laughs> Ilan taon na yung lalaki yung kay, ano, yung sa kanya?
Yung ano po, 12 lang po.
Totoo ba? 12.
Opo, 12 lang po.
Unang araw pa lang, minahal na kita.
Alam mo, ninenervyos tuloy ako kasi si Pepe ko, yung napaka-pogi kong anak na lalaki. <laughs> 5, 6 years old, umuwi, may girlfriend na daw siya. Oo, binubulong-bulong sa akin pero pinagsasabi naman sa lahat. Pero alam mo kasi kung minsan, Biruan, puppy love. Iba naman yung nangungunsinti talaga na, o sige na, o matulog na kayo <laughs> dyan magkasama at bukas ikasal na kayo. Hindi naman siguro ganon.
Eh kaso nasasaktan po ako dahil po narinig ko na rin sa mga ibang kapitbahay, gano'n, yung mga bata na lagi silang nagkasama.
Oo. Pasensya ka na, magtatanong ako, pero nagme-menstruation na ba yung anak mo?
Opo.
Yun ang delikado, ano?
Kaya po naging ano po ako talaga.
Yes. Yun ang delikado. Oo. Hinahayaan ba parating magkasama?
Hindi naman, minsan lang din naman kasi pagka tinawag siya ng mga kaibigan niya, ayun, sama-sama silang mga magkakabarkada.
Matigas ba ulo ng anak mo?
Nakikinig naman po siya.
Nakikinig naman pala. Alam mo, kung iiwas naman yung anak mo, wala ring mangyayaring masama o hindi dapat, di ba?